Gutom na gutom yung tuta rito sa disyerto, wala nagpapakain. Habang ako'y naghahanap ng pwede kong matrabaho, nakita ko itong mga tuta na to dito. Walang makain dito eh. Disyerto. Gutom na gutom oh, pati biskwit. Wala silang makain dito eh. Pero tibay pa rin, buhay pa rin. Tubig lang. Sino ba naman oh? Tingnan mo aso, mabubuhay dito, walang katao-tao. Oh. Minsan lang kami pumunta-punta rito. Kaya nga dumidiskarte yung mga tuta. Kahit nasa disyerto. Dami niya, no? Inabandona ng ano, magulang. <laughs> Wala, isa lang ang biskwit ko eh. Kaya naman alam ko na bitin na bitin sila sa biskwit na kinain lang yun. Kaya tinawag ko yung operator ko tsaka yung driver na napadaan. Nanghingi ako ng kubos sa kanila. At yun yung pinakain ko sa kanila.
Dami, no?
Tignan mo, sunod na sunod oh.
Pakain tayo sa ano.
Kukunin ko yung kubos eh. Ito na. Buti na lang merong kubos yung operator ko. Tsaka yung isang driver na nagdi-diesel. Kaya yan, pinakain ko na muna sila. Kubos, kubos.
Total.
How many days yung mga pichap-chap, ha?
Coffee water.
Yan nga pala yung operator ko na Sri Lanka. Nagbigay ng kubos. Yung isang driver ng diesel, wala na, umalis na eh. Siya nagbigay nito yung isang balot. Ay, mga pichap-chap. Check, check, check.
Water here, this no.
Huh?
Water here, there. No.
There, portal. Na. Oh, habang busy ako sa pagpapakain dito, eh, kumuha na ng maiinom to si operator ko. Tubig para sa mga tuta. Okay, class. Daming tuta, oh. Gutom na gutom, oh. Kubos lang talaga pwede mapakain. Ilang araw nang hindi kumain itong mga to, eh. Ha?